Malapit na po bang magunaw ang mundo, Dr.
Kamusta po?
Mahar?
<laughs> Ano lang, medyo active lang ngayon at palagay ko matatapos din yan once ma-release yung mga stress na namuo sa tagal ng panahon.
Oo.
Pero nagkakasunod-sunod kasi, kaya nga, oh, naumpisa, nagkakasunod-sunod.
Pag naumpisan, oh.
Ano ba, nagkakataon lang ba 'yon, Dr. Lagmay, o talagang magkakaugnay itong mga paglindol na yan?
Related.
Ano po, no? Siguro may dalawang sagot diyan, ano? Sa tingin ko, ito naman yung opinion ko lang. Hindi naman po pa ano talaga na unusual na magkaroon tayo ng mga lindol dito sa Pilipinas kasi nasa Pacific Ring of Fire tayo.
Opo.
Mm.
Ibig sabihin po niyan, dyan sa mga lugar na yan, katulad ng Pilipinas, Japan, Alaska, dito sa West Coast ng US, sa Canada, West Coast ng Canada, ay pumapalibot po yan doon sa Pacific, no?
Mm.
At nandoon yung Pacific Ring of Fire kung saan maraming mga paglindol at saka marami din na mga bulkan at pumuputok na bulkan pag ito
Yes.
Mm.
ay active.
Mm.
So siguro alamin natin kung bakit nagkakaroon ng lindol doon. Kasi po yung ocean floor, no? Gagawin ko mas simple, no? Yung ocean floor ng Pacific
Sige po.
Mm.
ay gumagalaw.
Mm.
At meron din po mga ibang mga lugar sa mundo na parang malalaking bitak, tipak ng bato, no?
Mm.
Mga crust na tinatawag, eh gumagalaw din siya ng ibang direksyon.
Oo.
At kapag ka yung Pacific Ocean floor ay bumabangga sa Eurasian plate, no, yung tipak na malaking tipak na bato to, ay dito sa bahagi ng Pilipinas, pag nagbabanggaan yan, nag-accumulate ng stress, no?
Aha. Mm. Mm.
Nasi-stress siya, nako-compress eh. So yung stress na yon, namumuo yon, at pag namuo yon, eh nire-release niya sa pamamagitan ng paggalaw ng fault.
Mm.
At yung fault na yon, yun yung naggagawa ng tinatawag nating lindol.
Mm.
So dahil tayo nasa Pilipinas, eh, nag-accumulate ng mga stress sa tagal ng panahon, eh, ngayon po naglalabasan ngayon yung mga paglindol.
Oho.
Medyo unusual in that sense kasi parang nagsabay-sabay.
Mm. Oho.
Although pwede rin natin tignan na hindi siya ganong ka-unusual dahil nga nandito tayo sa Pacific Ring of Fire. At siguro yung mga strong earthquakes na magnitude 6 to 6.9, ilang dosena ang ganyang na nangyayari sa buong mundo kada taon.
Mm. Mm.
Oo.
Yung magnitude 7 to 7.9, Siguro mga mahigit isang dosena kada taon sa buong mundo.
Oo.
Yung mas malakas pa dyan ay once or twice every year sa buong mundo. Nagkataon ngayon na sabay-sabay, no? Every day, yung pagka hindi this month or last month, ay may mga 20 na maliliit tayong mga
Oo.
Oo.
earthquakes na nararamdaman dito.
Earthquakes. Mm.
Oo, sa Pilipinas lang yon, ha.